Tumba dito, tumba doon. Sigaw dito, sigaw doon. Busina dito, busina doon. Ngunit ito'y hindi isang kaguluhan. Subalit ito'y isang napakasayang araw para sa mga taga Manatal, Pandi, Bulacan. Ngayong araw nga ay naimbitahan tayong magtinda ng kape dito sa piyesta ng Barangay Manatal. Kaya nga maaga pa lamang ay nagkarga na kami. Actually, medyo tinanghali na nga kami dahil pinapakiramdaman ko ang panahon at pinapakiramdaman ko rin ang aking katawan dahil hindi masyadong maganda ang aking pakiramdam. Pero dahil ayaw kong sayangin ang pagkakataon, pinilit ko pa rin na makarating doon. Dahil nga naisip kong pwede naman akong mamahinga pagdating doon. Kaso nasa daan pa lang kami ay inabutan na kami ng ulan. Kaya habang hinihintay tumila ang ulan, kami kumain na lang. Dahil di pa rin naman kami nag-aagahan. At pagdating nga sa pwesto, kami nagpaalam muna sa barangay. Pagkatapos ay nag-setup na kami ng mabilisan. At heto ang aming setup dito sa Manatal. Simple lang ang spot at tabing kalsada. Ang maganda pa dito, nakakapanood kami ng karera. Gusto ko nga sanang sumali kaso ang meron lang karera ng bike, walang karera ng cart. Anyway, habang nga sila ay nagkakare-karera, kami naman ay nagtitimpla-timpla. Dahil ang customer namin ay nagsunod-sunod na. Nakakatuwa lang ang mga customer dito dahil pailan-ilan sa kanila ay nakikilala tayo. Napapanood nila yung mga video na ginagawa ko katulad nito. Matapos nga ang marami-raming pagtitimpla, kami nananghalian na muna. Pasado alas 2 na ng hapon nang kami makapananghalian. Pagkatapos mananghalian ay niligpit na namin yung mga gamit dyan. Dahil tapos na ang karera at may ibang palaro naman sa ibang lokasyon ng barangay. At yon ang ating lilipatan. At eto ang mga kaganapan.
Ayan na si Ganggoles.
Nakakatuwa ang panonood pero hindi tayo pwedeng magbabad dyan dahil nga may maliit na negosyo tayong kailangang bantayan. Sa part ngang to kami nagahol na dahil nga nagsunod-sunod na talaga sila. Kaya nga lang ang brewed coffee naming dala ay paubos na. Kaya hindi na namin na-accommodate pa yung iba. Lesson learned sa amin na kapag dadayo ka, kailangan may backup kang dala. Di bali ng sobra, huwag ka lang kakapusin. Dahil di ka sigurado kung gaano karaming customer ang iyong haharapin. Dito ang pinakamarami kaming nabentang kape sa buong 3 linggo na nagbebenta kami sa kalye. That's all for today. Kung nagustuhan mo tong video, paki-follow, like, and share naman. Malaking tulong po iyan para sa munti naming hanap buhay. Marami pong salamat, ingat, and God bless us all.